Binibitiwan yung mga napakabibigat mong eksena 'pag pauwi ka?
Yeah. Actually, there was a time na tinatry ko siyang i-maintain na eh. Kasi nahirapan ako to get to Iris eh. Kasi pag walang trabaho, medyo mangiti talaga yung mukha ko eh.
Ah. Oo.
So kinausap pa ako ni Miss Hazel, yung producer namin na, "O Janine, yung mukha mo kasi masyadong mabait or masyadong ano."
Oo.
So parang, oh, shucks, paano ba to? So nung kinausap niya ako, kahit lunch break, hindi na ako ngumingiti. Dinner break, hindi na ako ngumingiti. Para lang mawala na yung ligaya <laughs> sa mukha ko.
So pag-uwi, hindi minsan hindi mo na binibitiwan?
Hindi na, pag-uwi, pwede na. Pero
Ah, so yun hindi mahirap bumitiw?
ngayon po, mas madali na siya kasi medyo nasanay na ako. Pero nung mga first weeks talaga, ang hirap. Ang hirap talaga nung ano, galit na galit.
Oo, yung iba artista hirap bumitiw, eh. Di.
Yes po.
I mean, how was it working with una, Jericho muna?
Masaya kasi parang very hardworking talaga siya. Tsaka very ma-research and parang maaral. Yung parang malaking tulong talaga na pinag-usapan namin yung mga character. Kasi yung parang unang araw namin agad yung nakabikini ako, tas may halik agad. Tapos, oo, yun agad.
Yun agad, oh.
Tas away agad. So parang kailangan ma-establish kung ano bang pinanggalingan nitong dalawang to para umabot sa ganun.
Pero ano yun, bago kayo nag-shoot, nag-tape, parang nagkaroon muna kayo ng parang, anong tawag sa gano'n? Yung parang, hindi naman workshop eh, kung hindi,
Workshop.
Nag-workshop
familiarization sa inyong dalawa.
Actually, yung workshop Tito Gorgy, ginawa na namin during shooting eh. Kasi sabi ko, shucks, ang hirap, di ko ata alam ginagawa ko.
Ah, dun na mismo.
So, nag-workshop.
Kaya nagpa-workshop para mas maintindihan niyo.
<laughs> Nag-workshop. Opo. Mm-mm.
So yun, nagkaroon muna kayo, nag-usap muna kayo.
Para pinaghandaan.
Well, meron kaming mga chance mag-usap like nung script reading, ganyan. So, doon trinay namin talaga pag-usapan kung paano magagawa. Pero more on like parang familiarity lang. Yung parang hindi kami awkward sa isa't isa kasi first time naman namin magkatrabaho.
Yun nga. So dahil first time nyo, walang awkwardness, walang,
Nakatulong yung nag-usap na po kami bago mag-taping.
parang nag-jive kaagad kayo. Bakit kaya?
Opo. Ewan ko. <laughs> Bakit kaya? Ewan ko. Pero yeah.
It helps ba na pareho kayong mahusay na aktor, actress, or it helps na kahit papaano, ah,
Actually, nira-rub na ni Rose.
<laughs>
Oo, Rose, let's not ano.
Pinupush, pinupush na niya.
oo nga no, oh.
Pinupush na niya.
Okay naman.